Araw ng linggo, ikapitong araw nila sa Hacienda Lacson. Maagang maaga niyang naabutan si Frank sa kusina. Nagpaunlak siya nang alukin siya nitong uminom ng kape. Masarap kausap si Frank, malakas ang sense of humor. Hindi niya maiwasang matawa sa istoryang ikinukwento nito. May pagkakataong nahampas pa niya sa balikat ang binata. At iyon ang tagpong naabutan ng kontodong naka-horseback riding costume na si Ahron. Na-imagine nga lang ba niya ang pagdidilim ng anyo ng lalaki sa eksenang nadatnan? Bahagya lang nitong sinagot ang pagbati ni Frank. Sinulyapan ang natahimik na si Luana. Want to go for a ride? Seryosong tanong ni Ahron. Kung hindi pa nagbaling ng tingin si Luana, hindi niya malalaman na siya na pala ang tinatanong nito. No, thank you. Mabilis niyang tanggi. Hindi niya inaasahang magagawa ng lalaking personal siyang imbitahan. Pwede ko ba siyang hiramin? Parang walang narinig na tanong nito kay Frank. Sure, nangingiti si Frank. Why don't you go with him? It's a good sort of exercise. Pang-iengganyo pa nito kay Luana. Umiling siya. Hindi ako marunong sumakay ng kabayo. And besides, hindi ako nakakostume para doon. Okay na yung damit mo. Determinado talaga ang aruganteng lalaki. Tinapunan ng tingin ang simpleng t-shirt at maong pants na suot niya. No, I don't want to. Hihintayin kita sa labas. Pagputol nito sa sasabihin pa niya. Tumalikod na ang binata. Iniwan ang nanggigigil na babae. Lalo namang lumuwang ang pagkakangiti ni Frank sa nasaksihang eksena. He never takes no for an answer, sabi nitong umiiling-iling. Walang nagawa kundi sumunod si Luana kay Ahron palabas. Wala siyang balak sumama sa half-brother ni Cheska. Kukumprontahin lang niya iyon. Ipamumukha niya dito kung paano ito kayabang at karugante. Ngunit nawala ang planong iyon nang nasa harapan niya si, niya si Ahron. Katabi nito ang dalawang kabayong ipinahanda sa isang tauhan sa asyenda. Bumilis ang tibok ng puso niya nang makitang bahagyang nakangiti ang mga labi ng lalaki. Himala, naibulong niya. Ngayon lang niya nakitang ngumiti ito. Hindi sabi ako marunong sumakay dyan, muli niyang tanggi. All right. Narinig niya ang mahinang pagtawa ni Ahron. No choice kundi sumakay ka kasama ako. At sino naman may sabing sasama ako sa'yo? Hindi na niya nakuhang magulat sa bilis ng sumunod na pangyayari. Hinawakan siya sa bewang ni Ahron at iyong hawak na yun ay kagad siyang naisakay sa kabayong nasa tabi nila. Mabilis ding isinampa ni Ahron ang sarili doon. Namalayan na lang niyang lumalayo na sila sa kwadra. Ang nangyari, nasa unahan siya, patagilid ang pagkakaupo. Nasa likuran naman si Ahron, nakayakap ang dalawang kamay sa katawan niya dahil tangan nito ang rendang nagpapatakbo sa kabayo. Hindi maintindihan ni Luana kung para saan ang sobrang kabang nararamdaman. Ewan kung dahil sa takot. First time niya kasing sumakay sa ganitong klaseng sasakyan o dahil sa pagkakadikit ng katawan nila ni Ahron. Nakadaiti ang dibdib ng binata sa kanyang tagiliran. Nakasubsob ng bahagya ang mukha malapit sa pisngi niya. Ni lumingon ay di tuloy magawa dahil tiyak na magtatama ang mga mukha nila ng lalaki.
Relax, bulong ni Ahron. Napahigpit kasi ang kapit niya sa braso ng binata. Pataas pababa ang daang dinadaanan nila. Nakapakabilis pa ng ginagawang pagtakbo nito sa kabayo. Naramdaman ni Luana na lalo siyang kinabig ni Ahron palapit sa katawan nito nang makita ang mukha niya ang takot. Trust me, will you? Anas niya. Make it slow, please. Bulong din niya. Ilang saglit pang unti-unti nang bumabagal ang kabayong sinasakyan nila. Hindi nagtagal ay narelax na rin ang pakiramdam ni Luana. Naiibigan na niya ang kakaibang sensasyong nararamdaman dahil sa pagkakalapit nila ni Ahron ngayon. Wala sa loob na naihilig niya ang ulo sa dibdib ng binata. Sigurado siyang malayo na ang nararating nila. Pinasok ng kabayo ang masukal na gubat. Huminto sa lugar na ngayon lang narating ni Luana sa buong panahon ng pananatili sa asyenda. Ang ingay pala na naririnig niya kanina ay galing sa lagaslas ng tubig na nagmumula sa isang talon. Hindi mapapansin kaagad dahil natatabingan ito ng matataas na punong kahoy at malalagong halaman. It's beautiful. Paghangang naibulalas niya. Nilingon ng katabing lalaki. Sakop pa rin ba ito ng Hacienda Lacson? Naisipan niyang itanong. Yes, tumango ang lalaki. This is my hiding place. Bumaba ito mula sa kabayo. Hinawakan muli ang dalaga sa bewang at ibinaba mula doon. Matapos siyang mababa, ay dumistansya sa kanya si Ahron. Tahimik na lumayo. Isinampa ang isang paa sa malaking batong malapit sa tubig. Nakita niyang namulot ito ng ilang maliliit na bato at saka isa-isang ipinukol sa malinaw na tubig. Matagal iyon sa ganoong posisyon, ni hindi nililingon ng nakatayong si Luana mula sa likuran. Nang magsawa sa pagmamasid sa magandang tanawin sa mga pictures at movie lang niya nakikita, ay nagtanong ang dalaga, pwede na ba tayong bumalik sa bahay? Nanliligaw ba sa'yo si Frank? Ikinagulat niya ang tanong na yun ng lalaki. Nakatalikod pa rin ito, naghihintay ng kasagutan. No, bago pa lamang kami magkakilala, kaya paano manliligaw siya sa akin? At bakit mo tinatanong? Gusto niyang itanong sa lalaki. Meaning may pag-asa siya sa'yo kapag nanligaw siya. Direkta sa mga mata niyang tumingin si Ahron nang lumingon ito. Hindi ko alam. Nagkibit siya ng balikat. Napatras nang makitang palapit sa kinatatayuan ni si Ahron. Pwede bang bumalik na tayo sa bahay? Ulit niyang tanong dito. Muling bumalik ang kaba sa dibdib nang manatiling walang kibo nagpatuloy sa paglapit sa kanya ang binata. Nagre-review sana ako ngayon. Lulong nito sa malap- makalapit sa kanya. But you're too disturbing for my peace of mind. Hinawakan siya sa pisngi. Don't touch me. Pinalis niya ang kamay nito. So si Frank lang pala ang pinapayagan mong humawak sa'yo. Hindi niya ako hinahawakan. Ikaw lang naman ang bastos. Nagpumiglas siya nang kabigin siya payakap nito. Bitiwan mo ako. Pilit iniiwas ang mukha nang magsimulang bumaba ang mukha ng lalaki. Napapikit siya ng tuluyan siyang hagkan ni Ahron sa labi. Sa simula ay dampi lang ang ginawa nitong paghalik sa kanya, ngunit nang lumaon ay naging madiin iyon, naghahanap ng katugunan. Tinangka niyang itulak palayo ang binata. Ngunit nang madama ang mga palad niya, ang matipuno nitong dibdib ay nawala niyon ng lakas.
May kakaiba ring init ang gumagapang ngayon sa kanyang buong katauhan. Init na gustong tumupok sa kanyang katawan. Tuluyang nagapian ng katawan ang isip. Tinugon niyang mapaghanap na halik nito. Unconsciously naiyakap pa rin niya ang dalawang kamay sa likod ng binata. Nagbalik lang sa katinoan ang isip ni Luana nang maramdaman niyang dahan-dahan siyang inihihiga ni Aaron sa damuhan. Napapiksi siya at kaagad nagmulat ng mga mata. Itinigil ang paghalik sa lalaki at tinangkang kumawala sa pagkakayapos nito. Huwag, Aaron. Ibinaling niya ang mukha nang muli naman siyang hahagkan nito. Pinakalma ang sarili nang maramdaman ang mga labi ni Aaron sa kanyang pisngi, pababa ng leeg. Nagkunwari siyang nagpapaubaya dito. Ngunit nang makatsyempo ay ubod lakas niyang itinulak ang lalaking nakadagan sa kanya. Mabilis siyang tumayo at kaagad lumayo sa pwesto nito. Nagsimulang panginigan ang tuhod nang mapagmasdan ang nakakatakot na anyo ni Aaron. Inosente kaya di niya alam ang pagnanasa ang nasa mukha nito. Ngayon ay nakatayo na rin ang lalaki at nagsimula ng humakbang palapit sa kanya. Huwag kang lalapit. Mahina ang dating ng sigaw niya. Kaya mo ba ako nandito para... Dahil humihingal, hindi niya natuloy ang sasabihin. I hate you. Muling sigaw niya nang makitang wala man lang pagbabago sa ekspresyon ng lalaki. Tumalikod si Luana at pataklong lumayo sa lugar na yun. Lakad takbo ang ginawa ng dalaga. Hindi pansin ang daang tinatahak. Ang nais niya ay makalayo ng tuluyan sa lalaking iyon. Dahil sa pagmamadali at kalituhan ng isip, hindi niya nakita ang nakausling sanga ng kahoy sa daraanan. Sumabit daw ng kanang paa na naging dahilan ng pagkawala ng panimbang at pagkabuwal niya. Nagpagulong-gulong sa munting bangin kinabagsakan, nagkagalos-galos ang mga braso at kamay. Dumugo ang noong tumama sa isang bato. Napapikit si Luana at nakagat ang pangibabang labi dahil sa sakit na nararamdaman. Mabibilis na yapak ni Aaron ang tanging maririnig. Hindi siya nagmulat ng mata nang lumapit sa kanya ang lalaki. Lumuhod ito at maingat na hinaplos ang ilang bahagi ng katawan niya. Luana, God Luana, what have you done? Are you all right? For all your heart, tell me. Don't touch me. Nanghihinang pagtutol niya nang pangkonsiya ng lalaki. Hindi nawala ng ulirat ngunit bahagya na lang niyang namalayan na nakabalik na sila sa restaurant. Biglang-bigla ang mga naabutan sa bahay nang makita sila. Kalong-kalong sa dalawang bisig ni Aaron ang puro galos at putok ang noong si Luana. Anong nangyari? Nanlalaki ang mga mata ni Cheska. Sumunod sa nagmamadaling kapatid. Napasunod na rin ang tatlo sa pag-akyat ng hagdan hanggang sa silid ni Luana. Maingat na ibinaba ni Aaron si Luana sa kama nito. Are you okay? Naupo si Prudence sa gilid ng kama. Kinagap ang isang palad ng kaibigan. Anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Will you please leave her alone? Iritadong pag-uutos ni Phyllis. For God's sake. She's still in the state of shock. Mamaya niyo na siya kausapin. Kuya Aaron, hinawakan ni Jessica sa braso ang kapatid. Ang tagal niyong nawala. Anong ginawa mo sa kaibigan ko? Nag-aakusa ang tanong nito. Pwede ba? Huwag mo muna akong tanungin. Paasik nitong wika sa kapatid. Matapos sulyapan ang nakahigang si Luana, ay mabilis ang hakbang na lumabas ng silid.
Private doktor ng hasyenda ang umeksamin kay Luana. Kagad namang nagpaalam yun ng matiyak na hindi naman grabe ang tinamong sugat at galos ng dalaga. Muling pumasok si Ahron sa silid ni Luana matapos maihatid ng manggagamot. Lumapit sa kamang kinahihiga ng dalaga. I'm sorry, halos di marinig ang salitang iyon. Nagkatinginan kapwa ang nagmamasid na sina Cheska at Prudence nang parang walang narinig na nagbaling ng tingin si Luana. Matagal na katahimikan. Nang masiguro ng binata na hindi siya kakausapin ng dalaga, ay napilitang lumabas na ito ng kwarto. Ngayon sabihin mo sa amin kung ano talaga ang nangyari sa inyo ni Kuya Ahron. Curious na tanong ni Cheska. Hindi sigurado si Luana kung naniwala ang dalawang kaibigan sa idadahilan niyang nahulog siya sa kabayo kaya nagkagalos-galos ang katawan niya. Ipinaliwanag din niyang kaya siya galit kay Ahron ay dahil ito ang pumilit sa kanya sa pagsakay doon. Nang sumunod na araw, nagpilit na siyang bumalik ng Manila. Tumutol man, walang nagawa sina Cheska at Prudence kundi sumama na rin sa kanya. Tuluyang naputol ang daloy ng paggunita nang dalawin siya ng antok at makatulog.